Good morning mga idol. Tuturuan natin yung mga alaga natin kung paano magtipid ng patuka. Kaya paano hindi sila matuto magsayang ng patuka. So ngayon, ang gagawin natin, tuturuan natin sila na bawat patuka ay mahalaga. So ayan mga idol. Okay, papakain na tayo. Ay, mali yung lagay ko. Mali. Dyan. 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 Yung manok ayan. Ayan. Mali yung lagay ko ng food. Huwag yan lumabas. Huwag lumabas. Ay! Ano lumabas? Ayan. Sabing lumabas. Ah. Yan. Mali. Dapat pala doon sa gilid. So ayan mga idol. Magpakain na tayo. So ayan. Ayan.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
So ayan mga idol, merong
Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
ano ba yan? Saan pupunta yan? Wala na, lumagpas na. Ano lumabas? Ano na lumabas? Ano nga, oh. Huwag nang lumabas. Oh. So ayan mga idol. Ubus ang patuka. Pagbibigay tayo bukas. Ayan.
Ayan, kumain na. Ayan o. Hindi tapak-tapakan yung sisiw nyo. Ano tapakan? Ang kulit mga idol, oh. Ligalig. Naging sakang ka niyan. Mali ilagay ko yung tubig. Ayan, mga idol. Huwag nang lumabas. Hindi pwede lumabas. Hindi. Hindi lalabas. Hindi nga lalabas. Ang ligalig naman, oh. Ayun mga idol. Ang ligalig. Gusto lumabas. So, pag hindi na kayo matuto magpasaway, labas ko kayo. Ayan, papasaway na kayo eh. Diyan na muna kayo dyan. Ayan, ito nakita niyo yan. Ayan, so yan mga so yan mga idol. So, update ko na lang kayo bukas mga idol. So, salamat sa mga nanonood sa akin. So, tinuruan natin sila magtipid ng patuka na hindi magsayang. Kasi sayang yung patuka pag hindi nila inuubos. So ayan o, titipid na sila. So ayan, update ko na lang kayo bukas. So good morning. So bye bye.